Tatalbog lang yan sa ano mo. So, ayan. Op! May tinamaan. Pero si Kuya, ang tibay ni Kuya, oh, hindi pa tinatamaan yan. Ang tibay ni Kuya, hindi pa tinatamaan si Kuya. Panalo, panalo yung side. Op! Ang galing, ang galing.
Ready na kayo, ready na kayo. Kayo na kasunod yan. Pangatlo na yun eh, ba? Kayo na, ready na kayo. Bravo, Delta, pre. Ready na kayo, kayo na.
Oh, magre-ready na sila, Kuya. Ha?
Pagkatapos nila, tayo na.
Batch by batch pala ito.
Gabi, tapos kaya alas 9 ng umaga tomorrow.
Batch by batch pala ito, guys. Batch by batch. Kaya magkano naman ang membership dito? May membership po ba ito?
Wala po, wala pong membership dito. Kahit solo player ka, pwede ka magpunta rito para makahanap ka ng team na sasalihan mo.
Kala ko meron kasi kanina tinanungan ko, meron daw.